Pitong bagay na pwedeng gawin kay baby kapag six months na siya. Let's start. Kapag six months na po si baby, marami na siyang pwedeng gawin. Big milestones po ito at ito po yung isa-isahin natin sa vlog na ito. Kung gusto niyo po ng mga ganitong content, pedia tips, parenting tips, at gabay sa pag-aalaga kay baby, don't forget to subscribe to our channel, Doctor Pedia Mom. The first thing that the baby can do kapag six months na siya is the baby can take vitamins na. So kung nanonood na po kayo ng mga vlogs ko dati at kung isa po kayo sa mga nagtatanong ng vitamins kay baby,
Ano po pwedeng vitamins kay baby? Exclusive breastfeeding po ako.
ang sinasagot ko lagi dyan is wag muna. Lalo na kapag exclusive breastfed si baby. Kapag healthy si baby, breastfeeding po siya, full term naman siya, ibig sabihin hindi siya premature, no need vitamins dahil nakukuha niya po ang vitamins from your breast milk. Kapag umabot na po siya ng six months, tumataas na po ang requirements niya sa mga vitamins, kaya naman ina-advise na po namin silang mag-multivitamins. Kasama din po dito ang ferrous. So, sa mga full term, kung napapansin ninyo, wala muna kaming binibigay na ferrous unless kung premature siya, kung sakitin talaga siya, kung na-admit siya, kung napanganak siyang may mababang timbang. Doon nagbibigay kami ng ferrous. Pero kapag healthy naman siya, binibigay pa lang namin ng ferrous kapag six months na po siya. Ang reason po dito, again, is tumataas nga po yung requirement niya. Bumababa na yung iron supply niya, kaya kailangan na niya ng iron supplement. Next question, ano naman po multivitamins? Ano namang vitamins ang ibibigay namin sa kanya? So, i-flash ko na lang dito yung mga kilala na, yung mga subok na, at yung mga vitamins ni baby na piniprescribe ko at sa mga babies ko din. Number two, very important, pwede nang kumain ng solid food. So, ang recommendation po talaga sa pagkain ng solid food kay baby is six months. Ang reason dito is ready na talaga siya. Meron na siyang feeding cues, kasama po yan sa milestones niya. Ang feeding cues, example po dyan is talagang takam na takam na siya sa pagkain. Sinusundan po niya yung amoy ng pagkain. Fina-follow niya yung pagkain kung saan mo man dalhin yung pagkain, talagang sinusundan niya sa tingin. Next is naglalaway na siya. Marunong na siyang poste, din na po yung mga head control niya, and uh, magaling na siyang lumunok. Sa pagkain naman ng solid food, start at puree. Pag six months hanggang seven months, puree food. So, sinishake yan, or uh, minamash, yung itlog, yung egg yolk, o kaya yung banana, yung steam na fruits and vegetable. Yan, i-mash nyo lang po yan, haluan nyo po ng milk. Meron akong ginawang video dito, example po ng mga first solid food ni baby. Check nyo na lang po kung ano po yung mga sample na binigay ko doon.
Next, of course, dahil pwede nang kumain ng solid foods baby at pwede na rin siyang mag-vitamins, of course, pwede na rin siyang uminom ng tubig. So, gaano kadami? Around siguro three to four ounce in twenty-four hours, pwede na. Kasi makakakuha pa rin naman siya ng water sa breast milk or sa formula niya kung nag-formula feeding si baby. Next is pwede na siya magpa-dentist. So, bakit? Dahil uh, usually, nag-i-erupt ang kanilang first tooth at around six months. Kaya mapapansin mo, naglalaway na yan, nanggigigil na yan, ginigigil na niya yung gums niya, kung ano-ano na niya yung sinusubo, at doon na din pumapasok, doon na yung mga first diarrhea nila, o kaya nilalagnat. Pero make sure nyo muna na dahil lang sa pagingipin yon. Basta't kapag nilagnat si baby, nagkaroon ng soft stool, tapos sumabayan sa pagingipin, wag na wag po kayo mag-a-assume na dahil lang yon sa pagingipin. Ipa-rule out nyo pa rin na normal lang ito, ipatest nyo yung mga laboratories niya, mas maganda na magpatingin po muna kayo sa doctor ni baby. Meron akong mga sample dito na nire-recommend kung ano yung pwede nyong pang toothbrush kay baby. Kasi kapag nagpa-dentist kayo, sigurado tatanungin kung nag-toothbrush yan. Siyempre, kailangan. Kasi meron ng teeth yan eh. So, kailangan ma-brush na yan. Kahit gumamit lang kayo ng cloth, tapos maglagay kayo ng maliit na maliit na uh, toothpaste, yung pang baby, yung meron one thousand P P M. So, tignan nyo na lang sa market kung alin doon. Yung mga pang baby na toothpaste, pwede na po yun. Fifth, pwede na ang gawin ni baby is pwede na siyang mamasyal. As in pasyal, as in talagang sa mall, sa ibang bansa, ganon. Ang reason ko dyan is dahil nakareceive na siya ng mga primary series niya. So, medyo pamature na yung kanyang immune system, no? Kaka-develop na rin ng mga immunity dahil nga sa vaccine. Okay na siyang ipasyal, hindi na siya nakakatakot na ilabas. Dok, paano kung one month to six months is kailangan talaga siyang umalis? Of course, kung kailangan, kung kailangan mag-migrate ni baby, kailangan lumipat ng bahay, pwede naman. Pero kung ipasyal lang siya, huwag muna hanggat hindi niya nakaka, hanggat hindi siya tumutungtong ng six months. Personal advice ko po yon kung ako po ang pediatrician ninyo. Sixth is, pwede na mag-flu vaccine si baby. The earliest time that the baby can receive flu vaccine is around six months of age. Akala nyo pag one year old, hindi, six months po. Ang kailangan ni baby is two doses, four weeks interval. So, kapag ang baby nyo ay six months na, ipaschedule nyo na po siyang magpa-flu vaccine. Ang flu vaccine po ay wala sa health center, inuulit ko, nasa pediatrician po o sa mga ibang uh, clinic. Seventh, kung wala pang laruan si baby at ayaw niyo po siyang bigyan ng laruan, pwede niyo na siyang bigyan ng laruan, yung mga rattles or yung mga pwedeng uh, uh, kalikutin ni baby kasi dito papasok yung mga iba't ibang milestones na na-achieve niya. Fine motor, gross motor, yung pag uh, hand to mouth niya, pwede na rin as long as malinis. So, narito yung mga laruan na pwede na niyang laruin. So, Yun po yung mga seven common na pwede nang gawin ni baby. No? Yung first three, about yun sa pagkain niya. Dahil six months na nga siya, pwede na siya kumain, mag-vitamins at saka magtubig. And then the rest, about naman yun sa milestone sa baby. Yung isa is sa bakuna niya. So please, wag po kayong ma-, wag mo niyo pong kalimutan na i-update ang vaccine ni baby kahit six months pa lang siya. So yun lang po. Kung nakatulong po sa ito, please for, don't forget to like, share the video, and subscribe. Thank you!